Bangketa na tinayuan ng barangay hall, tuluyan ng winasak. Ito ay naging concern ni Yorme lalo na sa kaligtasan. Dahil itong barangay hall na to nakatayo siya sa bangketa. So dito ay malapit lang ito sa school. So malaking aberya ito para sa mga estudyante na imbis sa bangketa maglalakad, sa kalsada na lang sila. So ito ang part two ng video natin. Talagang uh, grabe yung bagsik ni Yorme. Talagang inaksyonan agad itong mga nakakabala, lalo na sa taong bayan.
Ah, nandito tayo ngayon sa Doroteo Jose, Santa Cruz. Ito po yung part ng ongoing demolition dito po sa Alonzo Street. Ito yung barangay na nakatayo mismo dito sa bangketa. At uh, ngayon, uh, malaki na yung natibag nila. Kakaiba rin itong kakaiba rin itong barangay na naitayo. Tingnan mo ha, dito siya sa bangketa. Yan ay daanan ng mga tao. Tapos ito sa gilid ng high school building lang. Eh hindi makadaloy yung hangin ng maayos yan, mainit. Saka kan talaga, naka-obstruct siya dito. Tapos umabot pa ng fourth uh, palapag, no? Grabe, oh. Sayang nga kasi kabago-bago lang nito, giniba, di ba? Uh, tinibag agad, oh. Fourth floor yan, no? Parang, parang ano din eh. Dinaig pa yung parang kaling, kasing level ng taas ng uh, high school, <laughs> di ba? Arellano High School to. Ito kabayan, uh, papuntang Recto Avenue na yan. Wala kasi yung mga estudyante pag uwi na yun sila, dito sila dadaan, no? Yan sa bangketa.
Sayang to, di ba? Hindi pa sa kanto, hindi pa sa building, no? Quality din yung mga materyales niya. Sayang yung ano. So ito yung part two natin. Malaki na rin yung uh, natibag. Pero mukhang kanto, matagal-tagal to kasi malaki. Inuna mo na yung sa taas. Ayan guys, sinakop na yung mga debris, oh. Ayan kabayan, no? Mga uh, nililipat yung debris. Ah, ito na yung gagamitin na kan pala, oh. Yung pang, pang mga pangmabilisan na to. Yung gumamit na ng heavy equipment. Yan guys, oh, parang transformer, oh. Meron pa mga wiring, oh.
Update tayo. So after one hour, malaki na yung progress. Ayun, no? So isipin nyo ba na malaki-laki din yung nagastos nito. Hindi biro tong ganitong kalaki na barangay. Tapos apat na palapag pa, oh. Okay, tingnan mo sa gilid, oh. Ayan, di ba? Ah, dito yung daanan ng ito. Parang may gate pa dito papuntang school. Tapos makikita mo dito na yung bangketa. Oh, konti na lang yung espasyo, oh. Wala naman daanan yung mga estudyante dyan, oh. Ayan, kaliit, oh. Parang natakpan, no? <laughs> Ayan, tapos yan yung bintana, oh. Kita mo yan dyan, no? Parang wala, sinuksok sa bangketa, no? Taas pa, apat na palapag. Kasama niyo ka ba, eh, no? Grabe, oh. <laughs> Sayang na yung pera nito. Ginawa na ng tambakan ng basura, oh.
So yun po yung sitwasyon dito sa Alonzo Street malapit sa Arellano High School. So abangan natin pag uh, totally na demolish na to, pakita ko sa inyo yung before and after. Malaking ginawa to. At alam nyo ba na malaking aber aberya din ito, lalo na sa mga estudyante dyan. Hindi makapasok na maayos yung hangin yan kasi tinan mo, di ba, naharangan. So isa ito sa pagsasayos dito sa Manila para maibalik sa taong bayan itong bangketa.